Ang buhay ko ngayon, mas magaan. At eto ang sikreto ko. Dati kasi, dami kong kinikimkim eh. Takot, lungkot, sama ng loob. Ang bigat-bigat. Pero natuto na ako. Pag may dinaramdam ako, di ko hinahayaang bumigat. Nilalabas ko agad. Pakiramdam ko, magaan, masaya. Ang sikreto sa magaan na pakiramdam, ilabas ang dinidibdib na plema. Dahil ang plemang di nailabas, patuloy na magiging pabigat at pahirap. Mag-Solmux with bacteria and virus expel action. Nilalabas ang plemang pabigat para gumaan ang pakiramdam. Kaya eto advice ko sa'yo. Huwag mong dibdibin. Ilabas mo.